Salamat sa bagong araw, Lord. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw na ito. Maraming salamat masarap na tulog. Maraming salamat sa masarap na pahinga. Alam ko po, Panginoon, na ako'y bin- binantayan ninyo sa buong magdamag. Haharapin ko po, Lord, ang araw na ito na puno ng pag-asa sa aking puso't isipan, sa aking buong pagkatao, sa aking buong araw ngayon. Alam ko po, Lord, na hindi mo ako iiwan ngayong araw na ito at patuloy niyo akong sasamahan at bibigyan ng guidance. Maraming salamat dahil ginising mo ako ngayong umaga ito at alam kong ang araw na ito ay magiging maganda. Punuin niyo po, Lord, ng kasiyahan o joy ang aking puso. Ipaalala niyo po sa akin kung gaano ako kabless sa araw na ito. Lagyan niyo po lagi ng dahilan ang aking kasiyahan at dahilan upang bakit magiging thankful ako sa araw na ito. Kapag pumasok na po ang mga problema sa akin sa araw ngayon, i-remind niyo po ako ng inyong pagmamahal, ng inyong presensya, ng inyong kabaitan, ng inyong pag-aalaga na kayo po ay lagi na andyan para ako'y alalayan. Kapag ako po ay nanghihina, ipaalala niyo po sa akin na lagi po kayong nandyan para ako'y tulungan, para ako ay alalayan, para ako alisin sa isang problemadong sitwasyon. Lord, kapag naalala ko ang aking problema, please remind me that you got me, that everything will be okay and fine. Please remind me also of my purposes. Kung bakit ako nasa mundo, kung bakit ako nabuhay, at kung bakit ako naandito para sa araw-araw, para paglingkuran kayo at mahalin kasama na ang mga nagmamahal sa akin at nagpapahalaga. Na kayo pa din ang dapat masunod sa aming buhay. Naniniwala kami sa inyong plano na lahat-lahat ng gusto niyong gawin sa amin ay makakabuti sa amin, na ang plano niyo, ninyo ay makakabuti sa aking kinabukasan at kinabukasan ng aking pamilya. Lord, patuloy niyo pong pasukin ang aking buhay. Isinusuko ko po sa inyo ang aking araw-araw, ang aking mga gagawin at aking mga plano. Patuloy niyo po kaming bigyan ng guidance sa araw na ito at sa mga susunod. Alam ko po, Lord, na ang araw na ito ay mas mabuti, mas maganda, mas produktibo kaysa kahapon dahil ang lahat ay magbabago kapag kasama ka namin, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.